yung taba ng sistema. Hindi natin siya na-address.
Kailangan pong i-address, pero tingin ko po ang pag-a-address sa kanya, eh, kailangan simulan sa budget, pero kailangan din po simulan sa proseso kung paano nagpapasok ng mga proyekto sa National Expenditure Program.
I think, Mr. Chair, we can start by reviewing the allocations per district. Kasi po, nakita ko doon sa 2024, 2025, and finally 2026 budget allocation.
Tama po. Tama po.
Meron kang makikita dyan, Mr. Chair, na talagang lopsided eh. Merong bigla na lang magkakaroon sa isang district as much as 6, 5 billion to 11 billion, samantalang iba at least 1 billion. Hindi ko maintindihan yung philosophy.